Huwag na huwag kang mahihiya sa mga tropa mo kung tatawagin ka mang under. Kasi ang under ay hindi nangangahulugang takot ka sa asawa mo. At ang ikasampung utos, ang ipinagbabawal na teknik. You are watching 10 Utos ni Misis. What's up mga tropa pips? Kung gusto mo ng mas masaya, mas mapayapa, at mas mapagmahal na misis, ay sundin mo ang 10 utos na ito. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Vlogger eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ikaunang utos, isulit mo sa akin ang sahod mo. Kung gusto mo mas makatipid at mas makaipon, eh, gawin mo tong unang utos na ito. Bakit? Alam naman natin na ang mga lalaki, pag nagbabudget, sinasama nila sa budget nila ang kupit nila. Para saan? Para sa pangsugal, para sa pang-inom, at higit sa lahat, para sa pagpapaganda ng motor nila. At yan ang totoo. Kasi ang mga misis natin, imbis na ibili nila ng lipstick nila yan, ay ibibili na lang nila ng gamit ng anak natin yan. Imbis na ibili nila ng make-up nila yan, eh, ibibili lang nila ng pampers ng anak natin yan. Kaysa ipang-reband nila yan, ay iipunin na lang nila yan. At para pag nangailangan tayo, ay may huhugutin sila. Kaya mag-isip-isip ka, tropa pips. At may kasabihan nga ang mga babae, ang sahod mo ay sahod ko. At ang sahod ko ay sahod ko. At yan ang totoo. Ang pangalawang utos, wag na wag mong kakalimutan ang monthsary at anniversary natin. Alam nyo, yung mga babae, may modus yung mga yan. Kapag nakalimutan nila at nakalimutan mo din ang espesyal na araw sa inyong dalawa at binati mo siya pero late na, ganito ang sasabihin na. Babe, happy monthsary. Kanina ko pang inaantay na batiin mo ako. Nakalimutan mo, no? Nakalimutan mo. Nakalimutan mo. Kahit alam naman natin na sila ang nakalimot, eh, tayo pa rin ang sisisihin kahit tayo ang unang bumati. Modus nila yun eh. Kaya ang gawin mo, maglagay ka ng reminder sa cellphone mo kada monthsary at kada anniversary nyo para walang gulo. At yan ang totoo. At dyan papasok ang ikatlong utos ni Mrs. Suyuin mo ako. Kung naaalala nyo mga tropa pips, ay sinabi ko sa last vlog ko na kailangan ibaba ang pride para maging mas maayos ang lahat. Pero dapat sa ating mga lalaki nagsisimula ito. Malay natin, Masama lang ang lasa ni Mrs. Kaya mainit ang ulo niya. Kayo kaya magkaroon ng buwan ng dalaw? Kayo kaya ang pagsaktan ng puson ng walang kalaban-laban? Sa palagay nyo, good trip ba yun? Kaya ngayon alam nyo na. Ibaba natin ang pride natin para kay Mrs. Para wala nang mahabang usapan pa. At yan ang totoo. At kung naririnig nyo na may umuugong, binuksan ko kasi yung electric fan at napakabanas kasi dito. Ang hirap magtiis, pogi. Ikaapat na utos, sorpresahin mo ako paminsan-minsan. Dapat mga tropa pips, ginagawa natin to kahit paminsan-minsan para hindi nawawala yung kilig na nararamdaman sa atin ni Mrs. At sa simpleng bagay lang na gagawin natin, ay sasaya na sila. Alam nyo kasi, yung mga babae, ang babaw lang ng kaligayahan ng mga yan. Kung gaano kalalim ang kaligayahan nating mga lalaki, gano'n naman kababaw ang kaligayahan ng mga babae. Kasi na yung bigyan mo ng chocolate, ng simpleng bulaklak, at anong irarason nyo? Wala kayong pera? Kasi isinulit nyo na kay misis yung sahod nyo. Bumawas ka lang kahit pa 5-5 piso o pa 10-10 piso sa baon mo araw-araw. At may kasabihan tayo, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, tinatamad ka lang. At yan ang totoo. Ang ikalimang utos, sabihin mo sa akin ang password ng cellphone mo. Alam ko na may mga mister dyan na ang akala nila ay okay lang sa misis nila kahit na may password ang cellphone nila. Na okay lang kay misis kahit hindi nakikita ni misis ang laman ng cellphone nila. Pero sa kabilang banda ay naghihimutok na yung mga yan at kung ano-ano na naman ang nasa isip ng mga yan. Siguro may tinatago sa akin tong lalaking to. Siguro may kachat tong iba. Siguro di na ako mahal nito. Kaya ngayon pa lang mga tropa pips, ipaalam mo na kay misis ang password ng cellphone mo para mawala na yung salitang siguro na tumatakbo sa utak ni misis. At yan ang totoo. Ika-anim na utos, ikis mo ko pag aalis ka ng bahay. Maraming mister ang hindi na gumagawa nito kapag aalis sila ng bahay. Kumbaga, parang sa simula lang. Sa simula ka lang magaling at may sigurong katanungan na naman ang papasok sa misis natin. Kagaya ng, bakit kaya hindi ako kinikiss ni Bebe Loves pag aalis siya ng bahay? Siguro nahihiya siya kasi mataba na ako eh. Siguro nahihiya siya kasi ang pangit na ng buhok ko. O siguro nahihiya siya kasi losyang na ako. At yan ang mga sigurong nasa utak nila.
Kaya ngayon pa lang, wag na wag mong kakalimutang humalik kay misis pag may pupuntahan ka o sa tuwing aalis ka ng bahay para walang gulo. At yan ang totoo. Ikapitong utos, tulungan mo ko sa gawaing bahay. Hindi ka boss. Akala nyo ba mga mister, madali lang ang gawaing bahay? Na madali lang pagsilbihan ka? Na madali lang maglaba? Na madali lang magluto? Na madali lang mag-alaga ng napakabait mong anak? Bakit di mo i-try nang malaman mo? Sabihin na natin na isang beses ka lang nagre-rest day sa isang linggo. At ayun ang 24 oras na free time mo. Gasino na yung ikaw ang maglaba. Ikaw muna ang magluto. Ikaw muna ang magsilbi sa asawa mo. Ikaw muna ang mag-alaga sa napakabait mong anak.
Tutulungan kita sa iyong paglalaba. Pagsasampay, pagsasabon kita. Aking kukusutin, panty mong bulaklakin. Sabon na Mr. Clean ang gagamitin.
Bigyan mo naman si Mrs. kahit 5 oras lang na rest day. At anong ginhawa na yun ni Mrs., di ba mga tropa pips? Huwag ka namang puro motor. Huwag ka puro kalikot. Huwag ka namang puro Mobile Legends. Huwag ka namang puro tulog. Pagpahingahin mo naman si Mrs., hoy. At yan ang totoo. At ang ikawalong utos, i-massage mo naman ako, Bebe Loves. Pag masakit ang katawan natin, lalo na pag galing tayong trabaho, automatic na yan na nagpapamasahe tayo sa mga misis natin. Pero, pag sila naman ang nagparinig na, ay, ang sakit ng katawan ko kasi naglaba ako. Ang sakit ng katawan ko kasi ang bait ng anak mo. Dapat, automatic na yan. Masahihin mo si misis. Kahit napagod tayo sa trabaho, dapat ginagawa din natin to. Eh anong idadahilan natin? Hindi tayo marunong magmasahe. Kasi yun na yung higit-higitin mo lang yung daliri niya. Yung daliri niya sa kamay, yung daliri niya sa paa, pindot-pindutin mo yung kamay niya, at medyo kartihin mo lang yung likod niya. Eh dun pa lang, mababawasan na yung pagod ni misis. At syempre, kikiligin din yun. At masasabi nun na mahal na mahal mo siya. Kasi kahit galing kang trabaho at pagod na pagod ka, ay nagawa mo pang i-massage si misis. At yan ang totoo. Ikasyam na utos, magpapaalam ka. Alam ko mga tropa pips, na meron tayong biglaang lakad. Yung lakad na hindi inaasahan. Yung biglaang yakag ng mga tropa na hindi ka na makatanggi, na hindi ka na makahindi. At yung mga bagay na yan, ang hindi naiintindihan ni misis. Pero kahit anong mangyari, magpapaalam ka. Mag-text ka, tumawag ka.
Wag na wag mong babaliwalain yung mga text niya. At wag na wag mong ide-decline ang mga tawag niya. At higit sa lahat, wag na wag mong papatayin ang cellphone mo at bubuksan mo lang pag malapit ka na sa bahay niyo. Oo, maaaring magalit si Mrs. at hindi tayo papayagan pag bigla na lang tayong may lakad. Bubungangaan ka nan, itetext ka nan, tatawagan ka nan, kukulitin ka nan. Pero alam nyo ba na mas okay yung nagpaalam tayo kasi sa kabilang banda na kahit galit si Mrs. ay kampante ang mga yan. Na safe tayo, na walang nangyaring masama sa atin at alam niyang humihinga pa tayo. Huwag na huwag kang mahihiya sa mga tropa mo kung tatawagin ka mang under. Kasi ang under ay hindi nangangahulugang takot ka sa asawa mo. Ang under ay nangangahulugan ng paggalang at pagmamahal mo sa asawa mo. At yan ang totoo. At ang ikasampung utos, ang ipinagbabawal na teknik. Huwag kang mangangaliwa. Oo, marami mapang-akit at magagandang babae dito sa mundo. Pero ito ang tatandaan mo. Iisa lang ang babaeng magmamahal sa atin ng tapat at totoo. At yun ang misis natin. Kaya ngayon pa lang, magbago ka na, Tropa Pips. At yan ang totoo. At kung napasaya, napatawa, at may natutunan ka sa vlog na to, wag na wag mong kakalimutang mag-subscribe, like, share, comment, at i-open mo na rin ang notification bell para sa susunod na video ko ay laging update ka at para masaya. Hanggang sa muli mga Tropa Pips. Diskarte lang. Go for the gold. Vlogger. Boom!